Yan. Hello! Ay, wait lang.
Hello, tao po.
Ay, hello! Pasok ka dali!
Tao po.
Pasok!
Ay, thank you naman.
Siyempre, walang pake.
Wow, ang ganda ng bahay mo ah.
At saka may CCTV pa dyan para makita.
Patingin nga.
Ito, oh, CCTV maliit.
Saan dyan?
Ayun, oh!
Saan dyan?
Ayun, oh! Nakamaliit! Ayun!
Ay!
Meron ako CCTV dito.
Ayun. CCTV pala yan?
CCTV para makita yung monitor.
Oo nga, no?
Tama ba ako?
Oo nga, ayun, oh. Parang kakuto lang naman kalaki yung CCTV mo. Ayun, oh. Wek. Pamerienda ka naman.
Oh, sige, merienda! Wala problema.
O ano, iwiwi muna ako.
Wait lang, anak. Wait lang, mayaman na tayo. Hi! Sam, saan yung police tayo? Ay, may bigay sa atin yung mayaman. Ayun na, mayaman na tayo, Lord.
Saan?
Ito!
Ay, saan ang pera dyan? Wala naman tayo, hindi tayo mayaman. Ayan, oh.
No blubber.
Wow, ang ganda naman ng bahay.
Wait lang, no problem.
Wow.
No problem.
Shower muna ma.
Nandiyan na yung bad guy!
Shower. Ah?
Hi! Hi!
Ano yan?
Bad guy!
Saan, banda?
Ayun, nasa labas!
Opo. Saan yung baril natin dito? Yung shotgun.
Ay.
Shotgun.
Hi!
Saan ba siya? Saan? Saan? Saan ah? Sa labas? Oh, bad guy, bad guy dyan, ha?
Bad guy talaga pa?
Saan nga? Asan na siya?
Nandito nga. Nakatakas, sarado na lang natin.
Yung baril mo.
Okay, ready na ako.
Yung baril mo. Baka pasukin tayo eh. Ayun siya. Tingnan ko. Ay, ay! Ako, napasabog siya. Delikado yun.
Delikado.
Saan na siya? Saan na?
Bad bad talaga siya.
Kaya nga eh.
Ay, saan ka na ba?
Dito sa taas. Baka mamaya papunta dito eh.
Sarado muna natin yung pinto.
Ayan. Tingnan natin sa labas. Baka nandyan siya. Sarado mo yung pinto.
Wait lang. Mama, sarado ko na.
Uy, ba't diretso ako sa hindi naman ako magpupo ah. Ba't dumiretso ko dito? Uy!
Ayun, nasarado ko na yung pinto.
Nilak mo ba?
Ano ko ah.
Ay, buksan mo nga. Ay, lalabas ako.
O sige.
Buksan mo muna. Lalabas ako.
Baba! Baba!
Oo, tingnan natin. Baka mamaya andyan siya sa labas eh. Tingnan, buksan mo. Uy, wala siya. Saan na kaya yun? Whoop! Wala. Tulungan mo ako. Baka mamaya biglang lumabas dyan. Whoop! Wala din. Ikutan ko nga dito sa likod. Baka andito siya nakatatago. Ayun! Ding! Halika na dito, Ding! Andito siya, Ding! Halika dito! Halika dito! Andito siya. Halika dito siya. Halika dito siya. Oops!
Hello!
Ayun! Tag, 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 tag. Bang, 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 bang. Bang, bang. Bang!
Nagtatago pala ha? Bad-bad ka pa ha? Hmm? Sa likod yan, sa likod.
Ayan nga eh.
Inapasok mo yung bahay ko ha?
Nasaan na siya? Baka nasa loob na. Saan na yun?
Saan yung bata ngayon?
Labas ka dito kasi. Tulungan mo ako. Baka mamaya pumasok na sa bahay natin yun.
Hindi nalak na, wala lock.
Tulungan mo kasi ako dito.
O sige.
Oops! Baka dito siya sa likod.
Wait lang, sirado ko lang to.
Wala na siya. Saan kaya yun?
Saan kaya yun batang na yun?
Pasaway na yun ah.
Pasaway pala. Pala ka pala.
Ano na naman? Napasabog na naman siya oh.
Ano ka pala?
Pasabog! Halika dito, Ding! Asan na siya? Wala na.
Nasira mo ang buhay namin ha?
Wala na siya.
Ito sa akin ah. Huhulihin kita.
Kulit yun ah.
Ano? Ano ba? Ano?
Sino naman to? Bang!
Hala! Umalis na dyan muna dyan.
Dito ka muna, baka bumalik dito.
Oh my God!
Nako.
So very, very bad.
Mamaya agawin yung ano natin, yung bahay mo. Wala kang matirang bahay. Pag pinasok yan. Saan na kaya yun?
Ano ka ba?
Kulit-kulit nun ah.
Ay, ay.
Baka dito sa likod. Bang! Uy, hindi ako makapasok.
Bata na yun. Ano?
Guard! Guard!
Bantayan mo kasi dyan sa labas. Baka andyan siya.
Ba? Manong!
Naku, Manong, hindi yan. Traitor yan. Traitor yan. Uy, barilin mo.
Idol!
Naku, idol, idol, idol ka. Kalaban natin yan eh.
Idol!
Ba't ang dami nila?
Oy, idol!
<coughs> Ang dami nila sa taas. Ala.
Oy, idol!
Big ball ka naman dyan mamaya.
Uy.
Idol mo.
Akyat ka.
Ayoko.
Andito sila sa taas. Halika dito.
Oh.
Andito sila sa taas ng bubong.
Aray ko! Habulin mo!
Ayun oh.
Ayan!
Ayun. Ayun. Peng, peng. Uy, ayun, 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 makulit. Ayun na yung makulit.
Ha?
Boom.
Nagawan mo yung bahay ko, ah!
Ayun, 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 ayun.
Meron ako CCTV doon para makita kita monitor. Anong?
Saan na kaya yun?
Gala-gala ka pala.
Mamaya, deadball ka na dyan. Pa isa-isa, pa ano ka na naman dyan.
Big girl na ako. CCTV, ayun, monitor. Ayun!
Nasaan na siya?
Andun na sa likod!
Nasa loob ng bahay?
Nakita ko siya.
Nasa loob ng bahay, hindi.
Sa likod na siya! Ayun, bumalik!
Yun! Boom, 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 boom.
Ay, nakita na sa monitor!
Boom. <laughs> Barilin mo kasi. Grabing armas niya.
Ano?
Lakas. Ang lakas ng baril niya.
Nakita ko sa monitor. Ayun siya! Oh, ayun siya!
Puro ka lang monitor, hindi ka na.
Ayun siya! Ayun siya! Sa taas ng puno!
Puro ka lang monitor, hindi ka nagbumabaril.
Eh, CCTV ko lang.
Ako.
Naku po, guys!
Sana.
Ano ba yan?
Idol, idol ka pa dyan. Eh, pinasok na yung bahay natin. Idol, idol ka pa.
Ano?
Mamaya, hindi ka na makano, deadball ka na mamaya dyan.
Hala, pumasok siya!
Pumasok sa loob ng bahay? Buksan mo dito. Buksan mo dito yung bahay, makapasok ako. Buksan mo yung bahay para pumasok ako.
Buksan mo ng bahay, pasok si Papa.
Ay!
Uy.
Ako, oy! Naku!
Tulungan ka ni Papa, bilisan mo. Buksan mo na kay pasok si Papa.
Buksan mo na! Asan na siya? Ayan na siya.
Tatay!
Boom! Ayan siya!
Buksan mo na eh.
Ayan na siya.
Pasok si Papa eh.
Uy, ba't umupo ako sa sopa? Asan na siya? Anong ginagawa mo? Ba't nakatunganga ka lang dyan?
Nakatunganga.
Wait lang, kita ko lang siya.
Hoy! Hindi ka na gumagalaw. Hindi ka na gumagalaw, oh.
Kasi naman
Ibuksan mo kasi.
yun.
Kulit yung ano na yun. Kulit yung magnanakaw. Yun siguro yung magnanakaw nakaraan sa bangko, no?
Huh?
Yun siguro yun, no?
Itignan ko yung CCTV camera.
Oo, i-review mo dyan. Yun yung malamang yung magnanakaw nung nakaraan. Yun yun eh. Kulit-kulit yun eh. Wala na siya. Wala na. Yun na naman.
Sa kubo!
Kulit. Ayun na naman.
Sa kubo.
Pasabog siya.
Ay, nakita kita doon.
Wala naman eh.
Ayan siya! <laughs> Wiki, wiki, spider!
Saan? Saan ba yun?
<laughs> Tingnan mo yung CCTV ko. Ayan o, may monitor sa tree. Ayan o, may monitor. Ayun!
Saan na ba siya?
Nakita kita!
Idol mo na naman yon.
<laughs> Idol!
Idol, idol. Hirap na hirap na nga ako kakaano eh. Idol, idol ka pa. Hindi ka man lang nag-ano. Hindi mo man lang ako tinutulungan.
Darwin, idol mo, higbol ka mo naman.
Ah! A striker!
Ando pala sa loob. Buksan mo kasi. Eh, buksan mo kasi yung bahay.
Ah!
No ba yan?
Nabuksan na!
Pinasok na tayo ng magnanakaw eh. Puro ka lang idol dyan eh. Asa na ba yun? Hirap na hirap na ako.
Ano ba?
Ikaw, wala ka talagang ginagawa. Asa na yun? Ay, manakawin yung panty mo dyan. Wala na.
Ha?
Oo, nagpupo pa yata sa ano mo. Nagpupo pa yata sa CR mo eh.
Ni.
Ayun na oh. Saan na ba siya?
Habulin mo. Habulin mo.
Habulin mo ah. Hindi ka naman naghahabol. Kulang yung pinapahabol mo eh. Ayun, nagtago nga. Nagtago nga siya. Asan na siya? Naku, yung bolt mo, wala na. Wala na yung bolt mo. Yung pera mo, wala na. Ubos na. Ba't hindi ako makalabas? Ah, hindi ako makalabas dito. Nasaraduhan ako. <laughs> Ano nangyari? Buksan mo ako dito, Ding. Puntahan mo ako dito sa may, ano, may CR. Hindi na ako makalabas.
Sa CR saan?
Dito, hindi na ako makalabas, oh. Saan ba to?
Ah! Striker!
Wala na, nakatakas na naman.
Wala na, andito ko sa vault. Hindi na ako makalabas. Wala na.
Lang.
Saan ka na ba kasi? Huwag mo kasi habulin.
Wait lang, kawawa naman to. Gusto niya pumasok.
Kawawa na naman. Ako, hindi ka naawa dito sa akin. Andito ako sa may loob ng vault.
Kilala ko yan.
Hindi na ako makalabas sa vault.
Come in.
Sinarado ako. Ikaw dyan, saan ka ba gumala? Pati sino yan?
Pulis siya, oh, pulis!
Ay, ano ba yan?
Pulis din yan.
Iligtas mo muna ako dito sa may vault. Iligtas mo ako sa vault. Hindi ako makaalis dito. Ayan oh, sa loob ng bahay mo. Sa tabi yan ng CR. Sa tabi ng CR yan. Wala na. Dito ko. Wala na. Iyak na lang ako nito. Ayan na. Umiyak na. Wala na. Umiyak na nga. Wala na. Umiyak na siya. Bagal naman ng ano. Asan na nga? Buksan mo kasi ako dito sa vault.
Wait lang, kawawa naman siya.
Sa may tabi. Ano ba naman yan sa iba kang tumulong? Sino ba nakakaawa na yan? Baka mamaya andito sa labas yung ano, andito sa labas yung magnanakaw. Hindi talaga ako makalabas. Saan ka na pumunta? Ba't andyan ka sa park?
Wait lang. Ano ko sa CC?
Wala na, hindi talaga ako makalabas dito.
C.
Huwag mo kasi sundan yung bata.
C.
Ano ba naman yan? Wala na.
Come on.
Pumunta ka sa... Sino yan?
Pulis din yan, oh, pulis!
Pulis din yan. Iligtas mo kasi muna ako dito, oh. Sa loob ng bahay mo yan, malapit sa shower. Yan, oh. Oh, ayan na ako, oh. Oh, oh. Ayun. Yun. Ba't may kamay?
Wait lang.
Oh, pogi-pogi ko. Ayan, tingnan mo, oh, pogi ko.
Shem.
Ayun, nabuksan na.
Shem.
Nabuksan na, nabuksan na. Nasisarado pala yun. Ayun, ayun. Saan na siya?
Wala na. Kung saan-saan ka kasi napupunta. Sino ba yung kausap mo na? Ay, sana sabi ko eh.
Hello.
Sinasabi ko may bago kang kaibigan eh. Ano ba yan?
May bag ka.
Baka mamaya kasama ng magnanakaw yan. Ayan oh. Baka kasama ng ano yan. Naku, pumunta, nagpupo pa doon sa CR mo. Oh, oh, oh. Ayan. Ba't may ganun siya sa ulo?
Helping tayo, nag-help.
Andito nga, magkasama nga sila. Ayun, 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 ayun.
Nag-help siya. Hala, nag-help siya. Very good, very good siya, oh.
Ay, naku.
Bakit ganun?
Wala na yung magnanakaw. Wala na. Palabasin mo ngayon yan. Baka may kasama ng ano yan, robber yan.
Hindi pwede mabait to, ah. Hindi to striker.
Mabait.
Kasi pulis din yan, na-help tayo sa...
Wala na. Hindi ko na makita yung ano. Yung... Ay, wala na talaga to. Ang bilis niya. Wala na, sumabog na naman. Hindi tayo makakalabas dito. Saan ka ba kasi? Saan na to siya? Saan na yun? Wala na. Saan ba yung labasan dito? Ba't hindi ko makalabas? Oh. Wala na. Hindi ito yung rubber. Bang! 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 Pum! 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 Tumba siya. Oh! Oh! Buhay pa! Oops! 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 Ooh! Tumba siya. Asan na yun? Uy! Ups! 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 Alika dito. Tulungan mo ko dito. Andito na siya. Oh. Oh, oh. Andito na siya. Ay, huli. Huli. Posas na yan. Ipusas na yan. Ipusas na yan. Uy.
Hala.
Posas na yan. Posas mo ang sarili mo dyan, siyempre. Posas mo sarili mo. Oh, oh, oh. Labas. Sumakay ka na sa patrol car. Labas na. Uy.
Tara, magkain tayo.
Ano yan?
Gutom siya Tagalog.
Ano yan?
Sarap.
Kung saan-saan ka kasi napupunta eh. Hindi mo lang ako Asan na yung ano, rubber?
Yummy.
Hindi ko na makita.
Ikaw yung nahuli siya kanina, siya Kain na kain.
Wala na. Ba't andito ako?
Nagutom kasi
Wala na. Siya ba yun? Wala na.
Sarap yung kain na bata, oh.
Hindi ko na makikita yung robber. Ayun! Ayun! Tug, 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 tug. Tug, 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 tug. Ayun. Ano yan? Ba't may mga kumot-kumot siya?
Hi! Hi, boy!
Ano ba to? Ay, nakaka-hide siya. Ganun. Ano to? Ay, ba't nahiga ako?
Ano?
Ano to? Hindi ako makaalis.
Alis ka dyan!
Ayun. Ay, trap pala yun.
Ano?
May trap.
Ano?
May mga trap pala yun. Ano ba talaga yung kaibigan mo ba talaga yung robber?
Nahuli ko na siya.
Ano ba yan?
Ito. Ihuli ko na siya.
Bigyan mo pagkain din. Baka nagutom.
Hi!
Saan ka na? Saan na kayo? Oh, ayun, ayun. Ups, ups, ups. Huwag ka na tumakbo. Ups.
Beng, bigyan mo pagkain.
Saan ka na?
Asan na naman yun?
Nabigyan ko na siya ang pagkain kanina.
Dito yun sa kumot. Dito yun sa kumot.
Ang bait-bait niya.
Ang bait. Robber. Bait, bait.
Bigyan mo pagkain.
Ayun! Ay, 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 ay.
Hello!
Iposas mo na sarili mo. Ay, ay. Saan na? Asan na?
Ito yung hirap-hirap na hulihin siya.
Kaya nga eh.
Inalagaan.
Ups, ups. Posas mo na sarili mo. Tumba na siya. Ups, ups. Sana takbo sa patrol car. Punta ka na sa patrol car, oy. Ups. Ano? Wala na naman. Asan na? Uy. Uy. Ang bilis niya. Saan yun? Saan na?
Striker maybe it's
Wala talaga. Saan itong kasama? Ay, di. Pinasabog tuloy tayo ng ano.
Hindi! Mahuli yan.
Mahuhuli. Wala ka namang ginagawa kasi na mahuhuli.
Kasi best friend ko na siya. Ang bait-bait niya eh.
Ah, wala. Wala na. Walang kwenta pa ng paghahabol ko. Walang kwenta. Best friend pala niya yung robber.
Siyempre. Hi!
Ayun na, ayun na, ayun na.
Let's go best thing.
Best friend mo pala eh.
She here! Ay! Anong? Manong?
Ay, ay. Ano mo na, posas mo na sarili mo.
Ano?
Kulit nitong robber na to.
Ano nagtae ka, bro? Ano nagtae ka? Ang baho mo!
Saan ba kayo?
Ano? Ha? Ano ko sa'yo, ha?
Saan ito sila?
Ha?
Kulit. Kukulit nila. Hirap na hirap hanapin. Wala talaga.
Nakampi na lang.
Kakampi pala nila yung ano.
Ano?
Kaya nga, ayun na, wala na. Wala na.
Wala na.
Tinabi, ano pa, kumampi pa dun sa ano, kaaway.
Ah, away-away ka ba?
Wala na, sinasayawan tayo. Sumayaw. Ah.
Ano? Baliw ka ba? Hindi.
Wala na.
Paano baliw ka ba or hindi? Ano?
Wala na. Babay na.
Oy! Oy! Hindi ka nakbabay ah. Hindi ka nakpera ng ano ah.
Paano ako makahabol? Inilak mo na naman yung pinto.
Ihuli ko naman siya eh. Walang pake.
Dami gustong pumasok sa bahay mo.
Kasi gusto niya yung bahay ko. Ang ganda-ganda daw.
Kaya nga eh. Ako yung naiwan dito sa loob. Hindi ako makalabas.
Ano? Ha? Ano?
Hindi ito maano eh.
Huli ka ba or hindi?
Hindi maintindihan yung pinagagawa ni Dingding. Wala na.
Huwag tayo kasi sa Brookhaven. Ang hirap.
Wala na.
Mag-lift na lang tayo.
Wala na. Okay.